Oh mga best friend, nananawagan po ako sa inyo. Please cooperate mga best friend sa mga welder, lalo na sa mga bagong nag-aaral pa lang mga best friend. Marami po ako nababalitaan, nasisilaw, sumasakit ang mata, nagtatanong paano ang gamot. Mga best friend, ganito lang, simple lang po. Please, bili na po kayo ng, eto ha, available po ang ating mga mask, okay? Yung mga mask natin, nakikita mo yung ginagawa mo kahit nakaganito ka. Yan, nakikita ko yung ginagawa ko. Tingnan mo ha, oh. Maka-cellphone ako, mababasa ko pa yan mga best friend. Ayan, Jericho Bingayan. Ayan ha. Nababasa ko kahit na naka-mask ako. Nakikita ko yung ginagawa ko. Pero pag nag-welding ka, bawa, winelding mo ganyan, pak, auto, mag-auto dark siya. Parang makita mo lang yung ano, yung wini-weld mo. Yun lang ang makikita mo pagka nag-weld ka na. Okay? Napakaganda ng ating mask mga best friend. Ayan, available. Meron pang iba't ibang kulay. Ito, eight hundred lang. Ito, nine hundred fifty. nine hundred fifty. Ang ibig ko sabihin mga best friend, huwag niyong tipirin ang inyong mga mata. Kung tayo po magtatrabaho o meron tayong D I Y, may gagawin tayo, huwag natin sirain yung ating mga mata. Sandali lang, bibili ka lang ng mask. Kung ayaw nyo bumili sa akin, bumili kayo sa iba. Pero bumili po kayo. Okay? Pero kung gusto nyo makasiguro, dito na kayo bumili. Ibig ko sabihin, ingatan din natin ang ating mga kalusugan, mga best friend. Okay?
Yeah, you gotta shout out.
Punta naman tayo ng Balaluan sa La Union. Punta natin si best friend Jobert Obinario. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at automask. Pagsabay natin tong i-test, best friend Jobert. Ayan po, talagang malulupit ang iyong welding machine at automask, one hundred percent. Mula naman po sa La Union, talon po tayo ng North Fairview sa Quezon City. Kay best friend Alfredo Ferrer, ang kanyang mga order, welding machine at automask. Ito po ang iyong welding machine at automask na malulupit, best friend Alfredo, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Fairview, talon po tayo ng Laguna. Punta tayo kay best friend Christian Mancuyas. Ang iyo pong welding machine, best friend Christian, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Laguna, talon po tayo ng Pasay City sa Manila kay best friend Perkin Mendoza. Best friend Perkin, ito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent. Mula naman po sa Laguna, talon po tayo ng Manila. Punta tayo ng Pasay City kay best friend Perkin Mendoza. Ang kanyang mga order, isang combo set. Ang kasama ron, welding machine, automask, triangle ruler, corner level at apron, mga best friend. Kaya lang ito lang dalawa ang ating itetest, best friend Perkin, ang iyong welding machine at automask, one hundred percent, parehong gumagana ang malupit. Talon naman po tayo ng San Narciso Zambales kay best friend Johnny Quintero. Best friend Johnny, ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, one hundred percent na malupit, oh. Mula naman sa Zambales, talon po tayo ng Quezon City sa Pininyahan kay best friend Alan Osina. Ang kanyang mga order, isang welding machine at isang automask. Best friend Alan, ang iyong welding machine at automask, one hundred percent na gumagana ng magaganda. Punta naman po tayo ng Puerto Princesa sa Palawan kay best friend Ramil Birdon. Ang kanyang order combo set po, itry natin ang kanyang automask at welding machine. Best friend Ramil, ito ang welding machine mo at automask, parehong one hundred percent na gumagana. Talon naman po tayo ng General Santos City kay best friend Vicente Baladia. Ang kanyang mga order, automask, corner level at triangle ruler. Ang kanyang automask po, ito best friend. Ang automask po, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Tuguegarao City sa Cagayan. Punta natin si best friend Jomar Lagintao. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at automask. Ito po best friend Jomar, ang iyong welding machine at automask parehong malulupit. Punta naman po tayo ng Libertad Antique kay best friend Mikelia Kasungkat. Ang kanyang mga order combo set. Ang itetest natin best friend Mikelia, ang iyong welding machine at automask. Ito po, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman tayo ng Antipolo City sa Rizal. Punta natin si best friend Shena Kauyonan. Ang kanyang order combo set. Ito po ang iyong welding machine at automask, best friend Shena. Parehong one hundred percent na gumaganang maganda. At sa Naic, Cavite naman po tayo tumalon kay best friend Junrey Dionglay. Ang iyo pong automask, one hundred percent na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Baguio City. Punta natin si best friend Kennedy Maguling. Ang kanyang mga order, cordless drill at automask. Okay, unahin natin ang kanyang cordless drill. Ang iyong cordless drill, best friend Kennedy, one hundred percent na gumagana. At ang iyong automask, ito po, itest natin ang automask mo, one hundred percent na gumagana maganda.
Kay Ephraim Shop.
At hanggang dyan po muna ang ating shoutout sa araw na ito mga best friend. Minsan pa nagpapasalamat po kami buong puso sa inyong lahat mga best friend, sa inyong mga pagsuporta, sa inyong pag-share ng ating video, sa inyong panonood. At hanggang sa muli natin pagkikita-kita mga best friend, narito po ang Ephraim Shop nagsasabing everyone.
Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Marami.